Daming langka. May naamoy akong hinog. Ayan oh, kita mo. Pero mukhang ito parang hinog siguro to.
Din ba ya? Basi ang ako na dira.
Ewan ko. Ilan, basta may naamoy ako. 'Di ba? May naamoy akong mabangong langka oh.
Ay, oo. Hindi.
Nay, ang daming langka talaga, Nay.
Mo ba ini ho?
Oh.
Bukon. Ari ho.
Oh. Saan ang hinog?
Ari ho.
Oh. Bak
Kayo ho, naghinugdaan ho kay nagkuan ini ho, naglayong.
oh.
Imaw ini.
Hinog na.
Alanganin pa nga ba ya?
Daming langka na yo.
Hmm. Mau ini? Mau? <laughs>
Buti na lang.
Kaabot ka na nga daan hinog ah.
Kabot. Hinog.
Adtong ako no. Gani tag iya.
May mga tag titiyan mo na yo. Yung langka oh.
Ah.
Oh, daming langka po.
Ang kailay ato. Ito'y bahoy.
Babagod.
Hmm. Iga pa ina ay batang kaibahan ay.
Lahat naman nakasako na may tag-iya sa mga kapatid ko. Ako lang yata yung walang pangalan dito eh.
Ay, <laughs>
Kailangan ng signature daw eh. Eh ngayon lang ako dumating. Baka ito lang yung akin. Ah. Lahat na nakabalot may may may-ari. Mga kapatid ko. Pinapahinog nila. Ayan. Pero yung mga ano, ayan, panggulay, ang mga walang balot.
Kumbaga ko si Lolo. Naghinog na ako kay nagpatay ang punta.
Uh. Ito pa oh. Katabi lang ng bahay, Nay. Yan oh. Yan. Oo. Oo. Katabi lang ng bahay. Ito yung isa. Isang puno oh. Marami din bunga. Tapos may puno pa doon yung malapit sa bahay. Puno din yun ng langka. Doon oh. Sa may kubo. Yan. Anay oh. Yan, ang daming bunga. Wow! Talong na yun sa bahay. Oh. Ito. Oh. Kadamo yung bunga no, ng isang tuig mato ay malakayang no.
Ngayon, nanaksan sa kadamo.
Dami.
Lalo, ato dito pa nga niyo.
Dami oh. Dami maliliit oh. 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 Ah.
Di na nagala itong tapper dyan. Ang akong mga.